Dito nga pala ako sa may bagong Karakeeb mga boss. Ayan oh. Location pala nito sa mga, sa mga magtatanong pala. Ayan, bago pa kayo magtanong, ito yung Max. Ayan. Max, ito yung City Center mga boss sa likod ko. Tapos may isang karakeeb pa dyan sa kabila. Oh, bali, ito yung pinakabago ngayon mga boss na i-share ko sa inyo. Ah, malapit sa City Center, opposite ng opposite ng uh, nawala ako. May tropa parating ayan oh. <laughs> Magre-revisa din siguro to. Pero after nito, punta ako ng ano ng uh, industrial para mag-ukay ng per kilo. Grabe.
Ay, shout out! Mang Domeng!
Pahiga, pahiga, pahiga.
Papayga.
Patay mo muna. Grabe to mga boss. Tignan nyo mga boss. Supreme. Grabe, kuhanin ko kaya to. Ano kaya ang size nito? Sana size, size ko sana. Kahit pa, para sa akin ha, uh, consider ko na off to mga boss. thirty-two lang. Grabe, thirty-two lang siya. Pero grabe siya mga boss, oh. Supreme na Supreme. Tignan nyo naman mga boss, napakaganda niya. Napakaganda ng Supreme na to mga boss. Ang problema, hindi lang talaga siya kumasya sa akin. Kung kakasya lang sa akin to, talagang kinuha ko na to kasi uh, gusto-gusto ko rin yung pinakakulay niya. Ang tawag dyan is na Nike Fans Club, Nike F C. Ano, sa Pinas, naga, nagka, nag-aagawan pa sila sa mga ganyang ano.
Sa mga yan, sa mga football yan. Oo, oh, tag.
Samantalang ikaw dito, hindi ka man, wala ka man katinag-tinag.
Oh, legit oh.
Hindi ka nag-aalala lang may agaw sa'yo. Pakita ko lang yung mga Jordan na hindi namin kinuha mga boss ha. Ito, di namin kinuha to. Um, oh, above the knee na ano, short. Then yung mga hindi namin kinuha dito. Ito, hindi namin kinuha. Sayang to. Oh. May mga tag pa yan mga boss, di namin kinuha. Meron pa dito. Marami yan eh. Marami mga na hindi namin kinuha naman. Na sobrang gaganda ng mga short na hindi namin kinuha. Ito pa oh. Ito, ganda rin ito oh. Parang world tour na ano, Adidas. Bagsik niyan. <laughs> Legit.
Pwede yan, pwede yan. Size thirty-two yan.
Magkano? thirty-two. Magkano? thirty-nine lang, no?
thirty-nine. Pwede na yan, Balenciaga.
Balenciaga.
Ano pang babae nga, oh. Oh.
Ay, naganda niyan.
Balenciaga yung mga, oh, Balen,
Solid hits tayo mga boss. Kasama natin si ano, si Jeff ngayon uli. Nakasama natin ng mga nakaraang vlog.
Balenciaga mga to.
Balenciaga, no? Ganda, no?
Balenciaga, pare.
Pakaganda niyan. Pero mo, papasok ko lang work, naka-Balenciaga kang ganito.
Ito nakita niyo.
Grabe, oh.
Ang gaan kami, part-time ako ron. Dumaan ako ng Karakeeb ko.
Alexander Wang mga boss. Alexander Wang. Kaso size small lang siya mga boss. Pero ito yung pinakatag niya, Alexander Wang. Y three mga boss. Y three. Ito, tignan niyo mga boss, oh. Balenciaga na Armani, oh. Collaboration A J. May uh, parang mga ano siya, diamond sa damit to. Mga diamond siya. Then uh, sinundan siya ng Paul Frank mga boss. Paul Frank. Paul Frank na naman mga boss. Daming Paul Frank ngayon ha. Maganda nito ha. Pinstripe na N Y. Bathing Ape. Maraming palang makukuha ngayon dito. Grabe. Ibisu. Mga hinahanap ko ngayon is mga world tour. Yun ang mga hinahanap ko na ano na damit. Nineties. Anime. Boy London. Lacoste. Pero option na Lacoste. Nike here. Nike white tag. Ang daming N Y. Los Angeles. George. Yung nakita kong Arc'teryx mga boss. Ayan o.
Pero yung wash tag niya, ba't hindi kaya siya nakasentro sa ano? Ayan, ngayon lang din ako nakakuha ng Artilex talaga dito sa ukay. Then ito yung pinaka bucket niya mga boss. Bihira sa lumabas sa mga ukay yan mga boss, yung mga Artilex na ganun. Kukuhanin ko talaga itong uh, Nike na uh, Nike na Christian Dior. Ang ano ko lang is wala siyang tag dito. Then uh, meron lang siya dito mga boss. Ito lang yung pinaka tag niya. Sa loob lang ang pinaka tag niya, yan o. X L. Then ito yung pinaka back, back hit niya mga boss. Ito kala mo is uh, kala mo mga crack, pero hindi siya crack mga boss. Ano rin tayong play. Ayan. Off-white na Nike Air mga boss. Mid shoes Nike Air. Wala siyang back hit. So maipipit ko tong dalawa na to. Itong uh, collaboration ng Nike at saka Dior. Ayan. Pipit ko yan. Tsaka tong uh, U S Polo na almost bago pa talaga. Ayan. Itong uh, rackets na to, napakaganda. Pwede siyang ano, pang uh, above the knee. Ito meron ding isang Indiana mga boss na Adidas. Then sinundan din siya ng isang Adidas na ano, na Cavaliers.
Not the like Kirgire discuss the price, no.
Yeah. Supreme L V na short. It's not the same here, huh? <laughs> Evisu Osaka. Ayan ang bakit niya. Not like here, huh? Okay. Maraming maganda dito ngayon, ha. Air Max. Dito sa Diquelio, uh, meron din ako nakita ito. Oh, Diquelio yan mga boss, size X L. Itong nakita kong Levi's na to mga boss, napakaganda niya talaga, oh. Napaka-solid niya mga boss. Ayan, oh. Napakaganda niya, oh. Red tag na ano na Levi's mga boss. Long sleeve siya pero para sa akin napakaganda niya. Pang Nirvana ang bagsakan o Pantera yung ano, yung uh, checker na to. Uli mga boss, nakaisa na naman tayong uh, Bathing Ape dito.
Ayan oh. Ayan, may Bathing Ape. <laughs> Napakaganda nito mga boss. Akala ko solid yung, akala ko solid na tong uh, isang nakuha ko na to. Pero mas solid pa pala tong isa mga boss. Mas solid pala to. Grabe. Meron na akong susuotin. Sana to kaso hindi siya mag uh, hindi siya nagsasara. Grabe, napakaganda pala man sana. So, reward champion N Y na. Ayan, napakaganda pa. Mahal, mga bago pa. New Era Vans. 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 Puro mga Vans ah. Feel. Uh, red tag siya mga boss. Pero palipit yung ano niya, yung pagkakatay niya dito sa ilalim. Pero napakaganda yata nito mga boss. Ayan oh. Grabe to. Levi's Jeans Engineered. Grabe. Wow! Ang lambot pa niya. Napakalambot ng Levi's na to. Napakaganda nito ah. Grabe, ang sarap suotin nito mga boss. Promise, napakasarap suotin nito. Stretchable din siya. Ayan, tingnan ko nga. Suotin ko nga. Ah, hindi siya bumagay. Nagkulang. Ah, medyo masikip siya. Ah, pero sayang siya mga boss. Napakaganda pa naman ang bagsakan niya sana. Levi's. Levi's five oh two thirty-four thirty-four. Fade yung kanyang uh, black. Ah, fade yung kanyang uh, pinaka-back. Then, ayan yung kanyang pinaka-front. And ito, merong ano dito mga boss. So, ayan. Then, Lee uli. Meron ako nakita dito na something interesting. Ayan, Gucci Italy. Ah, collaboration siya ng Harley Davidson. Ah, ipipit ko tong ano, ah, nagustuhan ko to. Ah, sa tingin ko, kukunin ko to. Napaka the best para sa akin ito. Ano siya, five oh two thirty-four thirty-four. Medyo mahaba siya talaga. Pero at least, ah, bago siya mga boss. So dalawa lang kinuha ko dito. Napadaan lang pala ako dito sa Karakeeb na to. Ito nga pala yung bagong bukas na Karakeeb mga boss. Dito yan sa may Sharjah. So to kinuha ko itong Levi's na to. Levi's five oh two na red tag yata to. Straight cut. Napakaganda nito. Lalo na kung matangkad ka nito. Napakaganda nito. So napakaraming uh, mga bago ngayon dito sa ano. Ito kabubukas lang na itong shop na to no mga few days ago na Nasabi, natimbrehan ako pero hindi kaagad ako nakapunta. So, ah, ngayon lang ako pumunta. Baka sakali lang ako. Bago ako pumunta ng ano, ng uh, industrial. Bago ako pumunta ng per kilo, at least nakadaan naman ako dito ngayon. Masikip pa rin siya sa akin. Masikip. Sayang siya mga boss. Ayan pa naman siya, oh. Straight cut pa naman siya mga boss. So, ayan oh.